Hello mga kasari, good morning po sa ating lahat. Time check natin is four fifty-four A M March twenty-six, twenty twenty-four. four twenty pa lang ng umaga ay bukas na yung ating tindahan. Napakasarap naman ng magbukas ka ng iyong tindahan ay maaga pa lang ay marami na ang iyong buena mano. Dahil nga sa mga maagang nagigising ng mga empleyado ng mga kapitbahay natin, dahil mga nagbibilihan na yan ng ating mga kape, mga noodles at iba pang mga pang-almusal. Samahan pa ng fast moving natin ng sigarilyo ngayon ay yung ating Camel. Ito nga pala yung mga napamili natin kahapon doon sa suki natin na grocery. So alam nyo naman bilang tindera ay napaka-busy natin, lalo na syempre bilang single mom. Hindi lang tayo nanay ng ating mga anak, kundi tatay pa tayo, kaya kailangan natin ng doble-doble kayod. Kapag sari-sari store business owner ka, ay asahan mo na talaga na halos araw-araw ay mamimili ka. Bakit? Dahil ito yung mga sekreto natin bilang sari-sari store business owner, yung kompletuhin natin lalo na yung mga fast-moving items ay hindi natin pwedeng hayaan na maubusan tayo. Dahil sa mga fast-moving items natin, mas mabilis na mapaikot ang puhunan ng ating negosyo, kaya mas mabilis ang pag-unlad ng ating munting negosyo. Sa pamimili ng mga paninda ay hindi mo kailangan biglain, lalo na kung alam mo sa sarili mo na pinapaikot mo pa lang ang puhunan mo sa iyong tindahan. Pwede naman paunti-unti lang muna ang iyong bibilhin, basta ang mahalaga ay hindi ka maubusan ng mga fast-moving items sa iyong tindahan. Lalo na kapag malapit ka lang sa lahat ng mga bilihan, dahil hindi mo na kailangan pang mamasahe dito. Kaya hindi mo kailangan na magtambak ka na magtambak ng iyong mga paninda sa iyong tindahan. Dahil kung minsan ay nangyayari din yung mga fast-moving items ay nagiging slow-moving items. Yan yung isang bagay na hindi maiwasan kapag may sari-sari store business ka. Be consistent sa oras ng pagbubukas at pagsasara ng iyong tindahan. Dahil isa yan sa mga sekreto ng mabilis ng pag-unlad ng isang sari-sari store business. Alam naman natin na lahat tayo ay may mga kapitbahay na mga nagtatrabaho o mga empleyado. Kaya expect na natin na maagang magsisipaggising ang mga yan dahil nga papasok sila sa kani-kanilang mga trabaho. At syempre, kapag gising mo sa umaga ay kailangan mo ng almusal, lalo na yung kape. Kaya maraming mga magbibilihan, kadalasan dyan ay mga kape kapag almusal.
Di ba't napakasarap sa pakiramdam na maaga pa lang ay marami ka ng buena mano? Kapag negosyante ka, lalo na kapag tindera ka, ay huwag mo hayaan na maubusan ka ng panukli. Dahil yung mga ibang customer natin, kahit maaga pa ay mga binabayad nila ay buo ang kanilang pera. Dahil nga yung iba dito kadalasan ay pamasahe nila pagpasok sa kanilang mga trabaho. Kaya kapag wala kang panukli ay yung iba ay lumilipat na lang sa ibang tindahan. Di ba't sayang din ang benta kapag wala ka na benta dahil lang wala kang panukli? Ano man ang hanap buhay natin ay kailangan natin ng pagsisikap, sipag at tiyaga. Dahil kung wala ka nito ay wala rin mararating ang iyong buhay. At syempre habang tayo ay kumikilos sa araw-araw natin pamumuhay ay huwag natin makalimot na magdasal sa Panginoon, magpasalamat sa lahat ng mga biyayang dumarating sa atin.